Good morning mga kapips. Kaon ta mga kapips. Kaon ta, kaon, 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 kaon. Wa may sudan mga kapips. Mao ra man ni naabot mga kapips. Noodles lang at noodles lang at kape. Yun lang yung ulam ko mga kapips na ngayon. Wala kasi umalis yung nag-ano mga kapips. Umalis yung kapatid ko eh. Kaya ito na lang pagkain ko. Wala nang iba. Okay lang yun mga kapips kasi nabubusog ka naman na. Kaya ganun lang. Hindi tayo mamimili kasi wala man tang trabaho. Kaya ito na lang kakainin natin. Kailangan muna natin magtrabaho kasi para may mapalitan ng sudan. Pag di magtrabaho mga kapips, wala. Magsuwa lang sa asin, okay ra sad na mga kapips. Eh. Asin. Asin o tuyo, pwede na yan. Buti nga may noodles. Kung walang <laughs> noodles mga kapips, walang makain. Kaya tiis-tiis na lang tayo. Tiis-tiis na lang. At least buhay pa. Pero hindi talaga mawawala yung kape sa akin. Mm. Totoo yun mga kapips. Yung mga sinasabi ko, totoo yun. Hindi ako nag-iimbento kasi mahirap, lisod. Lisod pag nag-iimbento ka ng, ng istorya tapos ano, di ba?
Kailangan yung totoo. Hindi ka nagsisinungaling kasi wala kang wala kang makukuhang aral nun mga ka, mga kapips sa ano, sa mga kasinungalingan. Depende. Kailangan yung totoo, yung totoong totoo. Kasi yung mga kasinungalingan mga kapips, wala. Hindi yan maka, hindi yan makapani, makapaniwala, paniwala. Pero yung iba, yung iba madali lang yun na ano, na totoo. Oh. Pero ako, hindi. Hindi kasinungalingan yung totoong nangyari talaga sa buhay mo. Hindi kay imbento ka lang ng imbento, wala. Kasi pag imbento ka ng imbento mga kapips, parang ano yun, parang aabutin ka ng tawag na karma, ganun. Pero sa akin, seryoso yun. Mahirap magsisinungaling. Hindi naman pareha-parehang ta- mga tao na ano, may totoo, may hindi. Yan. Pero ako hindi. Totoong totoo. Kasi ayokong may mangyari na hindi maganda. Kasi babalik yun sa'yo mga kapips. Babalik. Yung, yung katotohanan talaga mga kapips. Kasi yung iba, ayaw nila yung seryoso. Gusto nila yung comedian, pero hindi naman lahat, hindi naman, hindi naman lahat comedian mga kapips. Hindi naman comedy kasi sa totoong buhay mo yun. Kasi may, may kapalit yun na parang hindi mo alam kung anong kapalit sa mga kasinungalingan mo.
Kaya ako nagigilty ako minsan. Kasi mag-iimbento ka ng kwento tapos hindi pa, hindi pala totoo. Di ba, mga kapips?